Kapal ng mukha mo, ah.
Ito ang amateur video na ipinadala sa A B S C B N News, kung saan tinatalakan ni Marian Rivera ang isang lalaking fan sa taping ng kanyang fantaserye sa Subic.
Mabait ka, kaya tinatarantado mo ako, ako lang mag-isa nakakarinig sa'yo.
Kalat na ang video na ito sa YouTube,
Kapal ng mukha mo, ah.
kung saan naging komento na palengkera at iskandalosa umano si Marian. Lumabas na rin ito sa tabloids. Ayon naman sa kampo ni Marian, nung isang buwan pa ito nangyari. Sa panayam ng A B S C B N News sa manager niyang si Popoy Caritativo, sinabi niya nagpumilit kumuha ng video ang male fan kahit na ipinagbawal ito sa shoot. At binarabara pa raw ng lalaki si Marian. Inamin naman daw ni Marian sa mga interviews na nakipag-away siya dahil sa hindi papayag ang aktres na mabastos ng fan. Lumabas lamang daw ang pagiging Caviteña ni Marian kaya siya nakipagtalakan.
Bakit madami nanonood sa'yo?
Samantala, tumanggi magpa-interview sa harap ng kamera ang male fan na nakilalang si Gerald Tabucol. Pero nagpaunlak naman siya sa isang phone interview kung saan sinabi niyang pag-aayusin sana silang dalawa ni Marian. Pero giit niyang hindi niya binastos ang aktres.
Hindi ko naman talaga siya binastos eh. Kasi nakaupo lang talaga ako doon. Nagsalita lang ako nung, ano, nung dinuro niya ako nun. Pag-uusapin sana kami, kaya lang ano eh. Uh, hindi, hindi natuloy nung Saturday.
Kaya tinatarantado mo ako, ako lang mag-isa nakakarinig sa'yo.
Marie Lozano, Patrol ng Pilipino.